Hi guys, musta na kayo dyan lahat, guys? Yan. Gala-gala naman kami ng amo ko, guys. Yan siya nga. Gala-gala muna kami ng amo ko. Dito kami sa beach. Tawag dito beach. Parang Turkey. Isang oras ang biyahe dito. Ito ang pinuntahan namin, bundok. Guys. Musta na kayo dyan, mga ka-followers? Hi guys! Live lang, ano muna tayo. Gala-gala time. Parang uulan na dito. Yan siya guys, mga ka-followers, musta na kayo dyan lahat? Yan, tingnan nyo guys, oh, ang ganda ng view. Sa Jezan kami galing hanggang dito. Isang oras at saka kalahating oras. Sobrang isang oras, guys. Yan siya guys. Aakyat pa sila dun sa taas-taas na yun. Oh. Gala-gala kami ng amo ko, guys. Gusto niyang malamig na lugar. Kaya pumunta kami dito kasi malamig talaga. Paano daw ng ano, hangin. Bye guys. Thank you for watching.